Ipit ka ng kape.
Ano nangyari dyan?
Ito lang, basta ipit. May ano siya na, galaw ako na masakit. Yan o, dito. Yan, pag binaba ko masakit dito. Kapag ano, dito naman. Ayan, ayan. Dito talaga eh. Tapos meron dito. Parang nagkadugtong lang ano.
Ilang araw yan to?
Ba, di ba pwedeng x-rayhin? X-rayhin?
Hindi, ayun oh.
<laughs> Ano?
Ayan, ano lang.
Hindi na ipit ito.
Hindi, hindi tuloy x-ray.
Pagkakahiga. Ha?
Hindi matutuloy x-ray.
Hindi x-ray, no?
Hindi alam mo ito. Pero masayang lang ng pera.
Ugat ng ugat. Oo.
X-ray.
Pagkakahiga ito. Yun lang. Ah, yan ang sakit. Ah,
Hindi rin pala. Against the light pala.
ha?
Against the light.
Ah, para harap ah.
Against the light.
Oh, pinahulog. Huwag kukurap. <laughs> May tumumba.
Huwag kukurap.
May gumalaw yata eh.
Oo nga, no?
Huwag kukurap eh. Ayun. Dali na lang kasi i-edit ngayon mga ganyan eh. Sa monetize na commercial.
Oo.
Kaya lang, habaan niya. Habaan niya na yung video niya eh.
Oo.
Video niya naman niya, iiksi lang eh.
Mm.
Pero lagi siyang binibigyan, may nagbibigay sa kanyang ano eh.
Oo.
Star, ninong niya sa Australia.
Oo.
Halos lahat ng mga ginagawa niya may 10, may 10 star, 50 star, meron siyang mga ganun.
Oo, nakakaipon na yun.
May bayad ba yun?
Oo, nakakaipon na yun.
Hindi, ibig, nga.
Ang 1 star ata, o 5 star ata, para 19 pesos ata.
Ay, gano'n. Kailangan may mga magbibigay, may mga ano din.
May mga GCash.
Ah, monetized pera talaga.
GCash, oo. 'Di ba yung sa kay Alden sabi you can support me by ano, sending.
Oo. Oo. Eh, wala naman siyang binibigay, kundi ang binibigyan, kundi sariling panggastos lang.
GCash, Paymaya.
Ha?
Eh, ay, yung humihingi ng support kasi namimigay sila ng para sa mga mahihirap.
Oo.
Eh, si Al, alam mo, gala lang ng gala.
Ang sarili lang niya.
Luzon, Visayas, Mindanao lang. Eh, wala naman siya, hindi niya tinutulong.
Ay, hindi niya tinutulong. Hindi, tinutulungan ng mga kamag-anak niya.
Wala.
Oo, siya naman gumagastos pagka pinapasyal ko siya.
Ay, oo. Gastos niya lahat.
Wow.
Bagay, masarap naman panoorin yung mga ano niya kasi mga probinsya eh.
Biruin mo siya, ilang beses siyang umuwi ng Mindanao sa isang taon.
Ano ginagawa lang niyang Quiapo? Eh, tinatanong ko nga siya nung nandun ako eh.